Ito mga kainsan, no? Ang lawak po dito. Ang dami ngayong mga tambak. Ano bro, meron? Oy, pressure cooker oh. Tsamba ni bro. Yan bro, tsamba mo oh, pressure cooker.
Ito pa oh, may mga set oh.
Oh, ganda oh.
<laughs> Wala lang ano oh.
Ito mga kainsan, tsamba, tsamba. Oh, ganda ng stainless ah.
Wala. Wala lang ano oh.
Walang kagalos-galos mga ito ng kintab oh.
<laughs> Ito nga naka-plastic oh.
Kaya ito, ang laki oh.
Laki. Kasi di ko di ko kayang kuhanin eh.
Oh! Takore.
Buksan mo, may ano, parang hose.
<laughs> Pwede to bro oh.
Buksan mo.
Oh, ito, nakatali pa. Buksan natin.
Mm.
Ang laking takore yan ah. <laughs>
<laughs> Ito, ano kaya to?
Yo! Tsamba! Ayun bro, ano, ano, ano yan?
Ay, hose lang.
House lang. Ito, ito, ito. Excited tayo makakita niyan. Este, alumi. Ang laki oh.
Aluminum oh.
Ito eh.
Ah, pang isang buong barangay oh.
Pang barangay na to. Pang business na to ah.
Mm.
Ayun mga kita no.
Oh.
Ayaw mo yung kunin?
Okay.
Ayaw mo na to oh.
Tingnan natin.
Oh. <laughs>
Eh.
Good morning po mga kaisan.
Morning, good morning.
Morning bro.
Good morning mga idol.
Yun. Day off namin ngayon mga kaisan. Pupunta po tayo ng tambakan.
Oo, matagal na.
Isang buwan na yata po kami hindi nakapag-vlog po doon. Sana marami tayong makuha bro.
Tingnan natin kung may mga bago.
Yun. Marami na po kaming nakuha doon mga kaisan. Yung iba na naipadala ko lang sa Pinas. At meron pa akong siguro tatlong box doon na pwedeng ipadala na. Mga ngayong katapusan.
Pwede na yun.
Yun, ayusin ko na yung ayusin ko na ulit yung isang box natin. Mga kaisan, marami po ulit na nagtatanong kung paano po ang pagpunta doon sa tambakan. Yan, madali lang, madali lang po mga kaisan. Pagka nandito po kayo sa huli, yan, dito pala yung dorm namin. Hindi ko na po naipakita kanina.
Ano, parang gubat oh.
No, makahoy po yung harapan po ng dorm namin mga kaisan.
Tatak.
Yan. Pag galing po kayo ng Pongyen, Pongyen Station mga kaisan, sasakay po kayo ng two one three, two one five, ninety-two, saka two one two.
Nine, ninety-two.
Pwede po kayong sumakay doon mga kainsan. Pagdating po dito sa may Machang Road, Machang Road po dito. Di ba Machang dyan?
Oh, horse farm.
Horse Farm entrance. Pang panglima. Panglima yata. Baba po kayo doon sa may Holy Telecom Office. Doon po yung babaan mga kainsan. Siguro mga limang minuto na lang yung ano, lalakarin nyo. Mala, mararating nyo na po yung tambakan. Mamaya po ipapakita namin. Yan. Bale dito po yung sakayan namin mga kaisan, no? Sa may waiting shed. Mag-aabang po tayo ng bus dito mga kaisan, gamit po yung ating mga card.
Ayan. Ito po yung card natin na gagamitin mga kaisan, no? Meron tayong iCash o Yoyo card.
Bus card tsaka yoyo card.
Pwede.
Basta may laman.
Yan.
Mula dito sa Holy hanggang doon fifteen eh.
Uh, fifteen dollars.
Ewan ko lang doon sa Pungyen hanggang doon.
Siguro mga fifteen din.
Baka nga.
Uh. Ayan, coming soon. Meron po tayong ninety-two mga kaisan, no? Ayan.
Alas ten.
Ayan. ninety-two ba yan, bro, no?
Oh, ninety-two, alas ten oh three.
Nine hours na ba? Alas ten na?
Hindi nga.
<laughs>
Ito, two one two nine nineteen, two one three nine seventeen, eight twenty-five pa lang eh.
Ah. Ayan. Pipindutin nyo lang po dito yung mga bus na ano.
two one five, five minutes.
five minutes.
Ayan, two one five, five minutes.
Ayan. five minutes mga kaisan, meron po tayong bus. Ayan. Pipindutin lang po natin to. two one five. Ayan. Matik na po yun.
Tama.
Matik na po yun na ano, na...
Ito, ito.
Ayan, nandito na po yung bus number. Ayan, matik na po yun na i-stop po yung bus kahit hindi na po kayo pumara. Di ba bro, ang galing.
Yes, yes, yes.
Yo, shout out kay brother bro Michael Bombales ng Pampanga.
Mekeni, Mekeni.
Ayun. Nakarami ka na bro.
Ano pa lang? Ap apat na kawali, tatlong coffee maker, isang tools ng barena.
Ayun oh. Ayun, nakarami na rin si bro mga kainsan.
Yun, yun pala.
Actually mga kainsan, nag-iipon po din siya ng pangbagahe. Sa akin po mga kainsan, meron na po ako naipadala nung nakaraang buwan. Mga kawali din po, saka meron pang mga susunod. Ang dami po kasing nakuha. Stop ka na.
Oo, tama na.
Ayun, nakarating din tayo. Ito po yung babaan mga kaisan, no? Holy Telecom Office. Yan.
Ayan.
Dito po kayo bababa mga kaisan. Tapat lang po ng ano, Changhua Telecom. Tara. Tapos dito po sa may crossing mga kaisan.
Saan tayo bumaba?
Ayan. Kaliwa po kayo. Kaliwa. Tara, tara. Ayan, makikita nyo po yung, ayun, oh, yung tindahan ng prutasan din po dito. Oh. Ayan. Tapos dito po kayo, didiretso na lang po kayo dito. So ayun mga kainsan, pagbaba nyo po doon sa may Holy Telecom Office, then may makikita po kayong prutasan doon sa may kanto. Lakad po lang, lakad lang po kayo dito mga kainsan ng unang uh, landmark na makita nyo, di ba bro?
Ito.
Ito po yung seven eleven.
Seven eleven.
Ito po yung unang landmark mga kainsan na makikita nyo po. Pwede po kayong mamili muna dito ng ano, ng iinuming tubig na malamig.
Drink.
O kaya mga juices, yan. So ngayon mga kainsan, bibili muna kami ng ano, mainom. Kasi medyo mainit na.
Dito, shortcut pala to doon.
O, doon.
Kaya,
Yan, ito po yung unang landmark mga kainsan. Bili muna tayo ng mainom na tubig. Bili muna ako ng mainom mga kainsan, yung Pocari. Saka si bro, yung ayan,
pang, pang, parang pang energy drink.
palakas.
Super, super supaw.
Pa-refresh mga kaisan kasi medyo mainit. Ayan. So, ayun mga kaisan, no, paglagpas nyo po ng seven eleven, may makikita po kayo dito na kantuhan ulit.
Crossing. Oh, crossing.
May crossing. Ito po yung malaking crossing mga kaisan, may ginagawa pong construction dyan. Huwag po kayong liliko dyan mga kaisan, mapupunta pa kayo sa ano, maling landas.
Sa maling,
Yan, panigurado, mapupunta po kayo sa ano yan.
sa baluktot na daan.
Yan, baluktot na daan. Dito po tayo sa tuwid na daan mga kainsan.
Yan.
<laughs> Bro.
<laughs> Tama, tama.
<laughs> Tama, tama. Dito tayo sa tuwid na daan lang.
Hmm.
Yan, malapit na po mga kainsan.
Ah, pag nainip kayo, ito, oh, parang beer house, oh.
Ayan, may may madadaanan din po kayo dito na siguro mga cafe.
Kainan.
Pang nightlife po ito mga kainsan. Ayun, no. Darts Live.
Ah.
Yan, siguro pang nightlife lang to.
Pang, pang beer house.
Oo.
Yung patay sindi.
Oo. Mm. Mula doon sa may Holy Telecom Office mga kainsan na binabaan namin, siguro mga three minutes kung dire-diretso lang yung lakad. Mararating nyo na po dito yung kanto. Mula po doon sa may binaba nating bus, makikita nyo po yung kanto dito mga kaisan, yung pangalan, no? Chenggong. Chenggong Road.
Kung tutusin, pangalawang ano to, pangalawang stoplight to.
Yan. O pangalawang stoplight.
Nang, kasi una doon sa malaking crossing, tapos ito pangalawa.
Oo. Mali maliit po na iskinita mga kaisan dito po, kaliwa. Ayan mga kaisan, no? Chenggong Road. Papasok po kayo dito mga kaisan. Mula dito mga kaisan, maglalakad lang po kayo ng mga two minutes.
Oh, tatlo.
Oh, two to three minutes na yun maximum kasi malapit na po.
Isang kanto lang yata to.
Oo. Ito mga kaisan yung pangalawang kanto doon, no. Yung may nakalagay na signage doon na green. Saka madadaanan nyo po yung yung ano, yung farm ng prutas dito, yung ano ba to, kiwi yata.
Kiwi fruit.
Oo, mga kiwi ito mga kaisan, kaso na ano na, na-harvest na.
Mini farm kiwi.
Oo. Saka ito mga equipment na malalaki.
So, dami niluluto Pinas dyan.
Hmm.
Sana marami tayong makukuha doon mga kaisan. Kasi matagal tayong di nakapangalakal doon eh. Para may dagdag doon sa bagahe natin bro.
Pag wala, pag wala, food trip.
Ah, pag uh, wala naman po mga kaisan, may second choice po kami. Bibili na po kami ng maulam. Yan, kain na lang. Pambawi sa pagod. Ito po mga kaisan yung sinasabi kong signage number forty-eight. Number forty-eight mga kaisan, tinuturo po yung kanto dito sa kanan. Ayan o, kanan lang po kayo dito sa kanto na to.
Tapos kanan tayo.
At yun,
Ayun.
may galing na po doon.
Ayun, oh, may lumabas oh, may buklat oh.
May lumabas. Ayun, may nauna na mga Pinoy. Sina ano, mga bang Pinoy, ayan o. Sa may green na building doon mga kainsan na ano, may mga Pinoy nang galing doon. Ito oh, mga tropa. Panggabi itong mga to. May mga ibang tropa natin, mga ah, taga-iyo din. Kasi simula nung na-vlog natin mga kaisan, marami na pong pumunta dito.
Hmm. Electric siguro.
Oo. Ayun mga kaisan, yung dalawa natin kasama sa company. May lutuan po silang nakuha at uh, mga kawali. Mga panggabi po yun, no?
Nakita ko yun, akala ko magko-comedy sa basketball eh.
Oo, panggabi.
Dumiretso pala dito.
Eh, medyo wangkulot.
Kasabay ko yun bumaba.
Oo. Ito na po mga kaisan yung tambakan na pinupunta na po. Tambak ah.
Tambak mo.
Sana marami ngayon mga kaisan.
Sana maraming good quality.
Daming mga pang ano yata to ha, pang bro, pang tawag nito, pang steam.
Oo.
Steamer.
Oh, oh, mga bike oh.
Oh, may may ano pa, oven oh.
May mini gasol.
May bike dito mga kaisan, marami, may bike. May oven no. Pwede kaya yung oven doon?
Ewan ko lang. Malapit.
Ayun no. Ang dami ngayon mga kaisan no.
May bagong mga sneaker.
Hello pa, morning. Morning.
Ay.
Uy. Ang dami ngayon mga kaisan no. Puro, ayun no, naganda ng takip doon bro.
Kaya nga. Ah.
May maghanap ka ng takip.
Oo. Ito, ito.
Sana marami tayong makuha ngayon.
Tingin-tingin tayo.
Ito mga kaisan, ang dami.
Oh, may takip pa.
May takip. Oh, mga takip. Diba bro, kulang yung takip mo. Pwede. Oh, may kaldero.
Ay, sunog na.
Ayun mga kaisan no. Punta po kayo dito mga kaisan sa mga naghahanap po ng mga pangbagaheng ano, secondhand na mga gamit sa bahay, mga kaldero, kawali, lahat po mga kainsan, mga gamit sa kusina nandito.
Pamingwit bro.
Hmm. Basta hindi po kayo maarte mga kaisan, ma marami po kayong makukuha dito na ano, iba bagahe. So ngayon mga kaisan, maghalongkat muna tayo.
Pressure cooker yan ano. Ay kaso ano na, sira na mga kainsan. Ito pa sana oh. Ah, mga kawali po ito dito. Dito mga kainsan, basta sabi ko, basta hindi po kayo maselan sa gamit. Marami po kayo makukuha dito. Ayun oh. Ano pa?
Wala na.
Ha?
Wala na.
Oh. Dami mga kainsan dito. Ano kaya ito? Pang, pang rice cooker.
Ito kaya to?
Ha?
Ito. Wala akong lutuan eh.
Ayan. Para may nakita ko ditong gas. Try mo. Ay, blowtorch pala ito.
Oh, sana oh.
Kaso walang butane dyan eh.
Kaya nga eh.
Ang daming tablet na bro.
Asan?
Ayan oh.
Ay, oo. Dami na.
哎，你好，
Daming tablet ngayon mga kaisan no.
呃，王佑珍有
Oh.
Oo, ah, ang dami oh.
Ayan oh.
一五四二，等 一下，
Kaso sira eh. Pang-pyesa pwede.
Oh, pyesa. Mga cellphone, tablet.
Sony, Samsung.
Ayan. Wala tayong dalang power bank eh.
嗯，行，我先放这边。
May mga pang-golf pa oh. Ayan, mag uh, halungkat lang po kayo dito mga kainsan, mga gamit nyo sa bahay. Marami po kayo makukuha dito. Ngayon mga kawali. Ayan oh. Basta sabi ko mga kainsan, hindi lang po kayo ano masyadong maarte. Ito pwede pa to pag nahugasan oh. Kintab pa to. Ang lutuan ng pansit. Ayun, may mga takip din, mga ganda oh. Hmm. Oh. Hindi naman po ano mga kainsan, yung bawal na magalungkat dito kasi titingin lang naman po kayo kung pwede, edi kunin nyo na po. Actually mga kainsan, may bayad po dito. Per kilo din po. Kaso mura lang. Ay, oh, diba? Ang gaganda ng mga kawali pa oh. Oh. No, pwede. So bro. No. Oh. Oh, may mga kawali pa. Hmm. Pwedeng pwede po ito yung mga kainsan na ilalagay sa box. Hindi natin makikita yung iba kasi nakasako. Yung mga pamingwit. Yung mga ano. Oh, mag-iingat lang po kayo sa paghalungkat mga kainsan kasi matatalas yung mga ibang stainless. Sa mga alumi. So, tingnan natin tong kawali niya.
Ayan o. Oh. Ang laki ng mga kawali. So, sira na. Yun. Ito mga kainsan, no. Ito oh. Ganda. Ayun, ayos. Pwede. Ito mga kainsan, no. Panalo ito. Hmm. Puti. Saka din ito isa. Ayan, oh. Kaso mga gas-gas na po. Pero sabi ko naman sa inyo mga kainsan, basta hindi po kayo maselan, pwedeng pwede. Eh, yung gamit po namin sa bahay, eh, sirang-sira na oh, eh. Ginagamit pa rin namin, no. Hanggat pwede po gamitin, eh pwede. Hanggat walang butas. Ah, diba? Mga takuri. Yan sa loob. Yun. Ang laking ano, steamer. Ito pa mga kainsan, no. Oh. Mga kawali, oh. Hmm. Tapos may magandang takip. Hmm. Ito. Ganda ng takip. Oh. Bro, ito. Pwede ito, oh. Ito mga kaisan, oh. Ito bro, yung takip, oh. Ay, yung, oh, ganda yan. Nakakuha si bro mga kaisan, oh. Ganda yan. Oh, stainless.
Hanapan ko ng stainless. Hanapan na sobra eh.
Ah, oh, ma makahanap tayo dyan ng takip. Try ko pong linisan to mga kaisan.
Nasaan?
Ito to.
Ayan.
Oh, pwede ito. Linisan ko lang bro. Ayan, ayan natin.
Oh, yan.
Ayan. Lagi kong sinasabi mga kaisan na ano, siguro eh hindi naman nakakababa ng moral yung pagiging ganitong uh, pangangalakal dahil ito naman po ay malinis na paraan. Tayo pa ay nag-iipon lang ng gamit sa bahay, iuwi. Ayan. Hindi porket tayo ay nasa abroad, eh gusto laging mga branded, mga bago. Ayan, maging practical lang po tayo sa buhay mga kainsan. Ayan. Dito sa probi- ito po sa probinsya, napakaganda po itong mga ito. Ayan. Totoo lang po mga kainsan, no. Ayan. Oh, napakaputi.
Oh, di ba mga kainsan, marami ka nang maluluto dito. Hmm, di ba bro? Hmm.
Hmm, marami na yan.
Ayan oh. Ayan si bro mga kainsan oh.
No, so walang takip.
Oh. Ito pa bro. Ay, rice cooker. Putol. Ayan, nakakuha din siya ng stainless si bro. Pero maghanap po kami ng takip niyan mga kainsan.
Sayang to.
Oo. Ayan, oh, ang ganda mga kainsan. Hanap ako ng takip niyan. Hahanapan natin.
Ako dito eh.
Ayun si Kabayan mga kainsan, no? Kabayan, ano, ano nga ulit yung company mo?
Chita eh.
Oh, shout out si Kabayan. Ano gang pangalan mo Kabayan?
J C.
Oh, si J C. Taga saan ka Kabayan?
Pangasinan.
Oh, yun. Balbalog.
Barbara.
Shout out mga kainsan si Kabayan J C.
Tinago ko dito eh, takip eh.
Taga Pangasinan po siya mga kainsan. Ayan, nangangalakal din po.
Hinahanapan ko yung mga kasama ko na rin kasi ang dami ko na nakuha na rin dito.
Oh, yun. Kami din mga kabayan, ang dami kami nakuha dito. Nakarami na rin kami.
Oo, kaya yung mga kasama ko na ang bago kukuhanan ko dito.
<laughs> Hmm.
May tinago akong takip dito. Ewan ko kung
Ay wala, baka
kinuha na ata.
marami nang kasing nagpuntahan dito eh.
Ang alam ko sa kanya yun eh, yung malaki na yun.
Oo. Ayan mga kainsan, no, si Kabayan, nakarami na din po siya ng pangbagahe dito.
Tinago ko na.
Ayun. O, di ba mga kabayan, punta po kayo dito. Sa mga malapit po dito mga kainsan.
Nakita nyo na ba yung isang tambakan doon?
Sa may palagpas ng green.
Oo.
Hindi pa boss, pero napuntahan ko na yun dati. Matagal na.
Oo, mabait yun nandun. Ewan ko na, pwede yung mga bagong ano pa.
Oo. Family business ba yung inyo bro?
Oo.
Oo.
Patapos na rin eh. Mag-six years na tayo.
Kailan?
Dalawang taon na ako.
Dalawang taon?
Oo.
Ah, si Kabayan mga kaisan, malapit na po siyang mag-for good. Ako eh, ako bro, six months na lang.
Uwi na rin.
Uwi na rin, six, twelve years.
Pares tayo.
Oo.
Malapit na rin tayo.
Kaya, natingin na tayo ng ano, pang-uwi.
Oo.
Ayun no.
Puro kawali kasi wala yung mga inuwi ko na eh.
Ah, oo, yung sa akin din. Puro kawali sa mga stainless na kaldero.
Sa kanya yun siguro.
Ayun. Sige bro, maghalongkat muna kami dito. Ito mga kainsan, no. Ang lawak po dito. Ang dami ngayong mga tambak. Ano bro, meron? Oy, pressure cooker oh. Tsamba ni bro. Ayan bro, tsamba mo oh, pressure cooker.
Ito, ito pa oh, may mga set oh.
Oh, ganda oh.
<laughs> Wala lang ano oh.
Ito mga kainsan, tsamba, tsamba. Oh, ganda ng stainless ah.
Wala. Wala lang ano oh.
Walang kagalos-galos mga insan ng kintab oh.
<laughs> Ito nga naka-plastic oh.
Ito, ang laki oh.
Laki. Kaso hindi ko hindi ko kayang kuhanin.
Oh! Takore.
Buksan mo, may ano, parang hose.
<laughs> Pwede to bro oh.
Buksan mo.
Oh, ito, nakatali pa. Buksan natin.
Mm.
Ang laking takore yan ah. <laughs>
<laughs>
<laughs> Yo!
Ito, ano kaya to?
Chamba! Ayun bro, ano, ano, ano yan?
Ay, hose lang.
House lang. Ito, ito, ito. Excited tayo makakita niyan. Este, alumi.
Aluminum, oh.
Laki oh. Ito eh.
Ah, pang isang buong barangay, oh.
Pang barangay na to. Pang business na to ah.
Mm.
Ayun mga kita no.
Oh.
Ayaw mo yung kunin?
Okay.
Ayaw mo na to oh.
Tingnan natin.
Oh.
Eh, yung inaayos ko eh.
<laughs> Ito maganda. Hindi kompleto pa, may pin pa oh.
Oh, ito po.
Pwede yan bro. Pwede yan.
Pwede pa, no?
Oh, try mo.
I-lock natin. Sinusubukan ko muna i-lock eh.
Hindi, ilak mo dito. Luwagan mo muna yan. Ito yung nakuha ni, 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 ni Tuwi, ni Tommy.
Oo.
Ganyan din.
Ito, paigpit.
Oo. Pwede yan, quality yan.
Ito, paangat.
Kaya may rubber siya. Oo, meron.
Meron. Ayan, oh. Hindi sisingaw.
Kompleto pa mga kainsan, no. Goods na goods yan.
Tingnan natin.
Ayan.
Ayun, oh. Ayaw malak eh.
Hindi, nang pit. Ayan, oh. Ay, baliktarin mo bro.
Ay, makapit. Ay, saglit.
Hindi, hindi nakasentro yan. Baliktarin mo. Maganda yan.
Ay, may dahon.
Oh, ito pa mga kainsan, no, isa pang takure. Ang laki. Lo. <laughs> Ang laki, laki mga kainsan, no. Lo.
Laki, oh, ito.
Dalawa na. Oh. Dalawang takure. Ang lalaki, naka-plastic pa mga kainsan, no.
Ang dalawa, oh.
Alumi. Grabe naman.
Hindi ko napansin yan, ah.
Grabe naman mga kainsan, no. Chamba. Ito pa, stainless.
Kaya nga, eh.
Nakahanap ko na ng takip. Mamaya punta pa tayo dun, no.
Oh, doon.
<clears throat> May kawali pa mga kainsan, no. Ang dami mga rice cooker dito, oh. Mga panglutuan lang. Hmm? Ito, ang lalaki, oh. Rice cooker, oh. Pangsabaw. Kaso gasgas.
Wala na, ubos na dito.
Yan, mga kawali. Tsaka rice, rice cooker.
Ubos na dito. Sayang to. Ano yan?
Daming takore, dalawa. Naka plastic pa mga kainsan.
Sagad na sagad na.
Ito, tambak. Hmm. Ayun si bro mga kainsan, no.
Pangsuka.
Mga alumi, saka stainless. Ang kikintab.
Makintab pa sa akin eh.
Kintab eh. Ay bro, doon tayo sa ano. Doon tayo. Ay kaso, tambak na yata yun doon.
Meron din.
Doon sana oh.
Pero pwede yun. Sayang, makuha rin yun.
<laughs> Pwede, pwede. Kaso ta puno na yan sa may ano ah. Yung imbakan din talaga dyan oh. Wala na.
Anong bakit na dito?
Thank you.
Okay.
<laughs> Oh, mga stainless pa.
Ito, ito, itong pula.
Saan?
Itong pula, tignan natin.
Bro, ako muna nakyat. Ang ganda oh.
Ikaw aakyat. Oh, ito na. Naka-play na.
Oo.
Ayan.
Salita ka lang bro.
Ayan bro, tignan mo dyan yung kulay pula. Maglinis-linis ka muna dyan.
Yun, no?
Sa dahan-dahan ka lang. Yun oh.
Ang ganda niyan mga kaisan, no?
Dahan-dahan ka lang. Wala.
Grabe yung pawis natin kasi natirik natirik yung araw.
Kaya nga. Wala mang ahas pero sa matutulis na bagay, mag-ingat ka.
Quality bro.
Kaya nga.
Quality.
Quality yan.
Oo, quality.
Ayun, ayos na.
Pwede.
Ayun, pwede. Yan, may uwi natin yan.
Napakakintab mga kaisan, no? <clears throat> Napakakintab. Grabe.
Kaya nga, ayan oh.
Oh.
Oh, hanap ka pa dyan, tingin ka pa dyan.
Quality.
Oh, di meron na tayo.
Sana, oh. Kaso kinalawang na yata eh.
Ay, kinalawang na rin. May,
Bundok po ito ng kalakal mga kaisan.
ayan oh.
Sana.
Ang dami oh. Tandaan ka lang dyan. Inakyat na. Mga idol, inakyat na nila kay.
Oh.
Ayan, ay baluktot.
Ito.
Ayun, yung pula doon, lakay.
Na, ito.
Hindi, yun pandulo.
Doon.
Oh, maganda.
Gas yan.
Ay, gasgas.
Oo.
Oh, dandahan.
Doon, may nakita ko doon, King. Babala ko saglit.
Ay, sana, oh, gasgas pala. Ay, pati ako, umakyat na rin. Yun, ang dami doon, oh.
Tara. Oh. Ay, gas, gas.
Gasgas rin.
Oo, gas, gas. Gas na, kinalawang.
Ayan. Ayun. Binaba niya na po, mga...
Oo.
Ano, hindi na pwede?
Ano pwede?
Ito, alum, puro aluminum, oh.
Ano, lumi, puro kumaw.
Ayun pa sa kabila, oh, sa baba mo. Do, do, sa likod. Hmm, puro aluminum, oh.
Lumi, mga kaisan, no? Kikintab.
Kikintab, oh.
Oo.
这个七十。
Oh, seventy ha.
seventy.
seventy lang to mga kainsan, no. Quality.
Tangina, magkano kaya ito?
Ayan.
Lopan.
哎，你 的这个，
Ito rin kay bro mga kainsan. Yung mga nakukuha natin to, ipapakilo din natin mga kainsan.
哎，对，好问题。
Kaso napakamura.
你的这个三百，
three hundred lang to.
three hundred.
Oh.
O yun, okay na yan.
Okay lang to mga kainsan, oh. Naka apat.
Apat yan, apat.
Solid na solid yan. Stainless sa kawali.
three hundred.
Bale, three seventy.
three seventy.
Oh, bayaran muna natin mga kainsan. Mura lang to.
Lopan, sampai.
哎，好，
Hmm, bayaran muna natin. Mura lang to mga kainsan kung tutuusin.
来这边，谢谢。
Oo.
Cheese. Ayan.
来这边，谢谢。
Seshe. Ayan. Hindi na po masakit sa bulsa yan mga kainsan dahil solid na to. Stainless.
Lopan, gay mo ah.
好，OK。
Ayan. Tara mga kaisan, tapos na po kaming mga lakal ni Bro Michael.
Oo, isang sako.
Ayan oh. Jamba. Isang sako naman yung nakalakal namin ngayon mga kaisan, oh. Dagdag namin sa aming mga bagahe. May mga kawali po dito, stainless na kaldero.
Baga. Ay, aluminum.
Kompleto po mga kaisan. So thank you, thank you po sa mga nakasubaybay sa aking uh, YouTube channel.
Ayun. Sana huwag kayong magsawang sumuporta.
Ayan.
Please like, share, and subscribe.
Yes po. Ayan. Thank you, thank you po.